A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang buwan ng Ramadan. Ang Ramadan ay salitang Arabic na ang kahulugan nito ay ang ika-9 na buwan ng Hijri o kalendaryong Islamiko. Ang buwan na kung saan nag-aayuno ang mga Muslim. Sa buwan ng Ramadan, mahalagang ating bigyang pansin ang ilang bagay upang malaman ang kahalagahan at ang mga aral ng ating ibada o ang pagsamba. Ang kahalagahan ng buwan ng Ramadan. Sa buwan ng Ramadan, ibinaba ang banal na Quran. Sa buwan ng Ramadan, binubuksan ang pintuan ng paraiso, isinasara ang pintuan ng impyerno at nakakadena ang mga satanas. Sa buwan ng Ramadan, nabubura ang mga kasalanan maliban sa mga malalaking kasalanan. Sa buwan ng Ramadan, ang pagsasagawa ng Umrah ay katumbas ng Hajj na kasama ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa buwan ng Ramadan ay napakainam ang pamimigay ng kawanggawa. Mga magagandang gawain sa buwan ng Ramadan: pag-aayuno, pagsuhor o pagkain bago sumapit ang bukang liwayway, pag-iftar o pagkain sa oras ng takip silim, pananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagbabasa ng Quran, pagdarasal ng Tarawih, pagdarasal ng Qiyamul Layl, pamimigay ng sadaka o kawanggawa. Tunay na inihanda ng Allah para sa kanyang mga alipin ang pagsalubong dito sa pamamagitan ng pagpapatupad sa gawaing kanyang ipinag-uutos at pag-iwas sa mga ipinagbabawal niya.
Ang mga katangian ng buwan ng Ramadan na wala sa ibang buwan. Ang Quran ay pinahayag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan. Ang buwan ng Ramadan ay panahon na kung saan ibinaba ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang banal na Quran. At sa buwang ito, kanyang ginawang obligado ang pag-aayuno at itinakda na ang pag-aayuno ay isa sa limang haligi ng Islam. Sa buwan ng Ramadan, nangyayari ang Laylatul Qadr, ang gabi na mas mainam pa kaysa sa 1,000 buwan. Ang gabing ito ay maaaring tumama sa isa sa 10 huling gabi ng Ramadan. Maaaring ito ay sa ika-21, 23, 25, 27 o 29 ng buwan ito. Ang gantimpala ng mabuting gawain sa gabing ito ay katumbas ng mabuting gawain sa loob ng 1,000 buwan o mahigit sa 83 taon. Kaya nararapat lamang na paramihin ang mga mabubuting gawain sa gabing ito. Ang Salato Tarawih. Ang Tarawih ay salitang Arabic na ang kahulugan nito ay panggabing dasal pagkatapos ng Salatul Isha tuwing buwan ng Ramadan. Ito ay isang kanais-nais na pagdarasal na kung saan mainam na isagawa ng sabay-sabay. Sa ibang katawagan, ito ay Salatul Qiyam. Ang kahalagahan ng Tarawih o ang pagdarasal ng Tarawih ay isang kapatawaran sa mga naunang kasalanan. Ayon kay Abu Huraira radhiyallahu anhu, kanyang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinumang magdasal ng Qiyam Tarawih bilang pananampalataya at hangad matamo ang gantimpala ay patatawarin para sa kanya ang kanyang mga naunang kasalanan. Ayon sa hadith ni Bukhari at Muslim.
Ang dakilang digmaan ng Badar. Ang tagumpay ng mga Muslim sa labanan ng Badar. Sa buwan ng Ramadan, sa ikadalawa ng taon ng paglikas sa Madina, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lumabas mula sa Madina kasama ang 313 kalalakihan. Ang hukbo nila ay may 2 kabayo lamang at 70 kamilyo. Samantalang ang bilang ng mga taga-Makka na sumasalakay sa Madina ay 1,300. Mandirigmang malalakas, mayroon silang 300 mga kabayo at 700 mga kamelyo. Ito rin ang kauna-unahang digmaan sa kasaysayan ng Islam. Ang pagsakop sa Makkah. Noong ikawalong taon ng Hijra ay nagpasya ang Sugo sallallahu alaihi wasallam na salakayin ang Makkah at sakupin ito. Lumisan siya noong ika-10 ng Ramadan ng nabanggit na taon kasama ang 10,000 mandirigma. Napasok niya ang Makkah nang walang matinding labanang naganap sapagkat sumuko ang mga Quraysh at pinagwagi ni Allah ang mga Muslim.
Ang Ramadan ay espesyal na buwan ng taon sa mga Muslim sa buong mundo. Sa buwang ito, binibigyan nila ng sapat na oras ang kanilang pamilya at kamag-anak. Panahon din ito ng pag-usisa sa sarili, taimtim na pagsamba sa Allah at pagtitimpi sa sarili. Sa buwan ng Ramadan, mahalagang ating bigyang pansin ang ilang bagay upang malaman ang kahalagahan at mga aral nito na maaaring matutunan natin sa buwan na ito.
Ang mga aral tulad ng pagkaroon ng takwa o takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang takot ay siyang magsisilbing pananggalang sa ating sarili laban sa apoy ng impyerno at galit mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Upang tayo ay mapalapit sa Allah ang makapangyarihan, kailangan nating dagdagan ang pagbabasa ng banal na Quran sa araw at gabi. Sumama sa pagdarasal ng tarawih, alalahanin ang Allah, magtipon-tipon at talakayin ang kahalagahan ng kaalaman, sikaping mailayo ang ating sarili sa makamundong bagay at ipagpatuloy ang pag-alaala sa Allah upang mapalapit sa Kanya. Ang pagtitiis at paghahanap ng matatag na hangarin at umiwas sa gawaing pakitang tao upang maging karapat-dapat tayo sa kapatawaran ng Allah at sa kaligtasan mula sa impyerno. Alalahanin ninyo na alam ng Allah ang ating nasa puso, ang ating intensyon, kaya't panatilihing malinis ang iyong hangarin. Pagsisisihan ang mga nagawang kasalanan at magbago at iwasan itong balikan pa. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, bawat anak ni Adan ay nagkakasala at yaong pinakamabuti sa mga nagkakasala ay yaong nagsisisi. Mula sa hadith ni Ibn Majah. Sikaping maging mapagkawanggawa. Inulat ni Ibn Abbas radiyallahu anhu, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang pinakamapagkawanggawa sa lahat ng mga nilikha at higit niya itong ginagawa sa buwan ng Ramadan kapag sila'y nakikita ni Jibril tuwing sa gabi ng Ramadan hanggang matapos ang buwang ito. Tanggapin natin na ito ay isang uri ng pagtutuwid sa espiritual na buhay. Naway ang pagkakaroon ng pakikiisang damdamin o diwa ng pagdamay sa mga mahihirap at matutong magpasalamat at magkaroon ng utang ng loob sa lahat ng gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mangyayari hindi lang sa buwan ng Ramadan.